ng mga mambabatas na para sa ekonomiya at kapakanan ng mga Pilipino ang isinusulong nilang charter change mariin namang itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez na siya ang umunay utak ng people's initiatives si Mila Moras sa detalye Nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na hindi siya ang utak sa likod ng People's Initiative para sa charter change. Yan ay matapos lumabas sa isang pagdinig ng Senado ang isa niyang larawan kasama ang mga proponent ng inisyatibo. Ayon kay Speaker Romualdez, nagkaroon nga siya ng pagpupulong kasama ang mga grupong nagsusulong ng PI. Pero taliwas sa akala ng ilan, nagsilbi lang siyang facilitator at hindi orchestrator dahil nagpayo lang naman siya at hindi nanguna sa mga hakbang ng grupo. Marinding itinanggi ng house leader na may kinalaman siya sa anumang unlawful activities na may kaugnayan sa People's Initiative tulad ng vote buying. Sa isang press conference na din ang house leaders na wala rin naman talagang kahit anong kautusan sa kanila ang house speaker ukol sa PI. None at all. None at all. I mean, like personally, uh, my family and I were out of the country uh, latter part of December up until the first week of January. So, walang utos po sa amin. Ako sa distrito ni Cinco and other districts, wala pong humingi ng pera, hindi kami nagbigay ng pera. Para tuluyan ng mahinto ang People's Initiative, may hamon pa ang liderato ng Kamara sa Senado. There is only one sure way to stop that people's initiative. And this I appeal to our friends in the Senate. You pass your RBH 6 and the House of Representatives will welcome it. You transmit it to us, we will welcome it with two open arms. Version nyo na. Kayo na bahala, magbalangkas kung anong version gusto nyo, anong economic provision. You pass RBH 6, the People's Initiative will be dead in the water Let's walk the talk. Kung seryoso kayo dyan sa RBH6 na yan, pag-usapan na natin. Let's start the ball rolling. Sa isang pagdinig, una na rin naglabas ng hinaing si Albay Representative Joey Salceda laban sa mga naglalagay ng malisya sa mga hakbang ng Kamara ukol sa issue. The insinuation of the opponents of the PI is that the House leadership is behind the effort and that some of our support for this measure is malicious or motivated by self-interest. the law is very clear it intended to be as liberal because you cannot restrict the power of the people as much as possible When it comes to who can initiate the people's initiative, so why impute malice in the house when it has been ideologically consistent about opening the constitution for more foreign investment for as long as this constitution has been in effect? Kasabay nito, muling iginiit ng kongresista na ang isinusulong nilang pag-amyenda sa konstitusyon para lang din naman sa ating ekonomiya at sa kapakanan ng mga Pilipino. Alin sunod na rin sa hangarin ni House Speaker Martin Romualdez, isa lang ang gusto ng mga mambabatas at yan ay ang maghari ang pagkakaisa sa ngalan ng ibayong pag-unlad ng bansa. Melales Moras para sa bayan.